Takbo! Pasyal-pasyal kami! Mamasyal tayo. Sayang yung ano, magandang hapon. Kung hindi tayo <laughs> mamasyal. In-invite ko lang mamasyal yung mga lalabs kasi pag gantong hapon, nanghihinayang kasi ako kapag walang ulan. Ganda-ganda mamasyal. Yay! Pasyal-pasyal. Kain damo. Puta, nakaapak ako ate. Ano ba yan? Nakaapak. <laughs> Pasintabi ho sa mga kumakain. <laughs> Nakaapak ate, grabe. Ayan na si Baste, oh. Nangunguna. Apple! Galit si Apple kay Baste. Ewan ko ba kung bakit. Nainis yata si Apple kasi si Baste nag-i-inhit eh. <laughs> Lahat sinasakyan. Dito tayo, dito, dito. Dito tayo. Iba nandun dun. Ako dahil. Nasira kasi yung grass cutter namin. Kaya hindi madamo-damuhan yung mga paligid. Kailangan makabili uli ng grass cutter para luminis yung paligid. Madamo na masyado. Ayun. Ayun si Baste. Saber! Tigreal! Baste, oh, takbo oh. Takbo talaga siya oh. Baste! Baste! Halika dito, dali. <laughs> Nag-e-enjoy ka? Upo nga muna tayo dito. Namimiss ko si Minion, guys. Sobra. Nai-imagine ko siya. Parang nakikita ko siya palagi. Sobrang namimiss ko talaga si Minion. Pero, nandito ang mga lala. Yan. Tinutulungan nila ako maka-move on. Ayan, nag-inhit na naman si Baste. Wala pa raw schedule ng kapon eh. Wala pang announcement. Kaya hindi pa mapakapon-kapon. Ganyan kasi siya sa mga dogs eh. Ganyan siya palagi. Kaya tinatali ko kapag ano. Kapag sumusobra na. <laughs> Kaya si Apple galit na galit sa kanya eh. Ano si Bruno? Ayan. Ayan na si Bruno. Pinakamatakaw. Oh. Halika na! <laughs> Dahil ka ni Astig. Halika dito. <laughs> Choco, ba't nandiyan ka? Choco. Choco. Ba't nandiyan ka? Halika dito. Ayan na lagi. Shh! May nag-aaway. Shh! Huwag na mag-away dyan. Shh! Ayun si Astig, oh.
Huwag na mag-away. Kayo ha, nag-aaway-away pa kayo. Kayo na nga lang nandito. Si Chinita, ano, gumaling na yung pagmumuta niya. Hindi na siya nagmumuta. Ilang araw na, isang linggo na yata na hindi ko napapansin na nagmumuta. Kasi dati grabe yung pagmumuta niya ni. Yeah, binibigyan ko rin siya ng happy tummy. Saber! Tigrel! Wala si Tigrel, malungkot na naman yun. Umalis na naman ng four dad niya eh. Sige, takbo. Ganyan lang si ano, si Astig, sa baba siya palagi eh. Pichu. <laughs> Yan sila, oh, takbuhan. Saan kaya pupunta? Diyan pa talaga kayo maghaharutan sa lambat eh, no? Choco, saan ka galing? Choco Dal. Choco, saan ka galing? Ang taba-taba na ni Choco, oh. Puwera buyag, oh. Taba-taba. Chinita, hindi ka na nagmumuta. Hindi ka na nagmumuta. Si Choco may konti pa eh. Pero grabe daddy din to. Grabe din siya magmuta dati. Pero ngayon konti-konti na lang. Pero si Chinita wala na talaga muta, oh. Grabe yan magmuta dati. Pare! Pare, busy ka dyan. Hindi niya tinitigilan si Renato eh, oh. Nandito ang hunyo ko. Gwapo-gwapo. <laughs> Galit si Timmy kay Basti, oh. Galit si Timmy kay Basti. <laughs> Gwapo. Punta tayo kila Saber. Ah, punta tayo kila Saber. Tara dun, tara dun. Punta tayo kila Saber. Uy, Basti, tumigil ka na dyan. Eh, yan ang problema kay Basti. Eh, nag-i-inhit palagi eh. Lahat sinasakyan niya eh. Kaya galit na galit si Apple sa kanya. <laughs> Ano ba yan? Ano si Astig? Ayun. Si Astig nagsusolo flight dun, oh. Solo flight ang Astig. Solo, solo flight. <laughs> Galit si Renato. Ayaw tigilan ni Basti si Renato eh. <laughs> Ganyan si ano, Basti. Hindi niya tinitigilan si Renato. Kaya si Renato kahit saan magpunta sinusundan ni Basti. Bakla ka ba, Basti? Hmm? <laughs> Sabihin mo lang, tanggap ka namin. Kasi bakla rin ako. <laughs> Sabi ka. <laughs> Ayun si ano, si Saber, oh. Puntahan nga natin sila Saber doon. Saber! Sumugod na naman si Pichu. Urong din eh, urong. Oh. <laughs> Oh, kunwari matapang. Kunwari matapang si Pichu pag pinatulan. Atras. Hi! Kamusta, Nana? Nana? Saber. Asti, ay, asta. Hindi, huwag ka na magalit. Huwag na magalit. Huwag ka na magalit. Si Tigrel, pupuntahan ko. Ang laki ni Saber, oh. Tigrel! Chocolate. Tigrel! Tigrel, malungkot ka na naman dyan? Nagsosolo flight ka na naman dyan? Namimiss mo yung four parents mo? Ha? Hmm? Namimiss mo na naman ang four parents mo? Di bali, uwi na sila ngayong ano? Miyerkules. Uwi na sila sa Wednesday. No. Ka na malungkot. Ikaw talaga. Lagi ka na lang nalulungkot. Uwi naman sila. Ka na malungkot. Ito palagi ang malungkot pag umaalis yung four parents niya eh. Eh, nagpapagaling pa. Kailangan magpagamot. No. Ah, Tigrel na. Kailangan magpagamot eh. Kaya konting tiis na lang, 2 days na lang, matatapos din. Makakasama mo na sila pag uwi nila dito. Makakasama mo na ang master mo. Ay. <laughs> Ano? Gwapo-gwapo talaga ng Tigrel na yan, no? Tignan ko nga yung tenga mo kung... Linisin natin yung tenga mo, ha? Mayroon akong panlinis ng tenga doon. Lilinisin niya yung tenga mo, ah. Kana malungkot. Gwapo-gwapo ng Tigrel. Ayun na siya, lumabas na siya. <laughs> Halika dito. <laughs> Ikaw talaga. Shhh! Op! Wag na, wag na, Saber. Hindi ka naman niya inaano, Saber, my love, eh. Hindi ka niya inaano. Friendly nga yan, hindi nga yan, ano, ipalaaway, eh. Shhh! Tara na, punta na tayo, baka magkainitan pa. Tara. Dun, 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 dun. Uwi na tayo, uwi. Nana, makikiraan ulit. Tigrel, bye-bye, I love you. Ayan, tigilan si Renato talaga, oh. Oh. Sige ka dyan, Renato, bala ka dyan. Wala tayong magagawa dyan, type ka yata, eh. <laughs> Nana! Ito na lang si Nana, oh, basti. Si Nana, oh, ang ganda, oh. Ayaw mo to? Hmm? Ayaw mo si...
<laughs> Ayaw ni Nana. <laughs> Ayaw ni Nana sa'yo. Oh. Ayaw ni Nana. <laughs> Tara na, Basti. Dito, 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 dito. Dito tayo, dito, dito. Uwi na tayo. Mag-isa doon si Astig, oh. May sarili mundo yan si Astig, eh. Ayan, oh. Ang bilis tumakbo, oh. Yan ang alpha dito, eh. Oh. Ayan na. Oh. <laughs> Ay, si Renato. Ayaw tigilan ni Basti si Renato. Ayan. <laughs> Uy, uwi na tayo. Ayaw talagang tigilan ni Basti si Renato, oh. Wala tayong magagawa niyan, Renato. Ikaw yung type. Bading yata siya. Kasi ikaw yung palaging inaano, eh. Hindi ka niya tinitigilan, eh. Oh. Renato, wala tayong magagawa. Ikaw yung type, eh. Gwapo mo kasi. Oh. <laughs> Oh, oh, oh. Oh. Wala tayong magagawa. Type ka. <laughs> Wala tayong magagawa. Type ka niya eh, oh. Oh. <laughs> Oh. Wala tayong magagawa. Oh, type ka. Oh. Type ka niya. Basti, tama na yan. Hindi mo na siya tinitigilan. Hindi na niya ma-enjoy yung pamamasyal. Lagi ka na lang ganyan sa kanya. Tama na, halika na dito. Tama na. Doon na, doon, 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 doon. Uwi na tayo, uwi, uwi. Uwi na, uwi. Kawawa naman si Renato, hindi na niya na-enjoy yung pamamasyal niya. Tata, umuulan na. Ano na naman yan? Hindi mo na pinapakawalan si Renato. Kawawa na si Renato, Basti. Ano, hindi mo na siya. Uwi na tayo, uwi na. Renato, sunod ka na sa akin. Uwi na tayo. Sumunod na kayo sa akin para si Basti eh umuwi na rin. Ayan, oh. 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 Sige, dali. Dali, baka sumunod siya. Tara. <laughs> Ayaw na tigilan. Ba't kaya? Of all the dogs, si Renato talaga yung ano. Sige, Astig. Takbo. <laughs> Tuwang-tuwa si Astig sa tubig eh. Oh. Ouch! Ang dami langgam. Ouch! Ang dami langgam, tara. Uwi na kami.
Ayun na si Astig. Uwi na si Astig. Dali, Renato, dali. Bilisan mo. Dali, dali. Sige, bilisan mo tumakbo. Para hindi ka na niya maabutan. Wala, ayaw kanyang ano. Ayaw kanyang pakawalan, no? Oh. Halika dito. Takbo ka na mabilis. Wala, maiwan na kayo dyan dalawa. Astig! <laughs> Ang bilis. Oh, yun, oh, <laughs> naiwan na. Sabi ni Renato, ano ba to? Dali, bilisan mo. Itatali ko uli. Itatali ko uli si Astig, ay si Basti. Para hindi ka na niya maano. Ay, ayaw kanyang tantanan eh. Oh. <laughs> Paul, hindi ka sumama? Kasi baka maubos yung pasensya mo kay ano, Baste. Ha? <laughs> Ah, hindi ka sumama? <laughs> Itong dog na to, ayaw niya ng madumi. Gusto niya lagi siya malinis. Hindi katulad ni Astig. Palagi madumi. Ah, papaliguan na naman kita. Ang hirap-hirap. Sayaw dito, sayaw dito. <laughs> Ay, ay. Polo, di ka sumama? Polo?